Uy mga kaibigan! Ngayon, samahan ninyo ako sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa kasaysayan. Pag-uusapan natin ang makulay at masaganang kasaysayan ng Pilipinas, mula sa sinaunang panahon hanggang sa pagkamit ng kalayaan. Handa na ba kayo? Tara na! Bago pa man dumating ang mga barkong may iba't ibang bandila, ang mga isla ng Pilipinas ay mayroon ng mga naninirahan. May mga maliliit na pangkat na nangangaso at namumulot ng pagkain sa mga kagubatan, habang ang iba naman ay nanirahan malapit sa mga ilog at dagat, nagsasaka at nangingisda. Bawat pangkat ay may kanya-kanyang kultura, paniniwala at pamumuhay. Libu-libong taon na ang nakalilipas, dumating ang mga Austronesyano, dala ang kaalaman sa pagtatanim ng palay, paggawa ng bangka at iba't ibang kasanayan. Sila ang naging ninuno ng marami sa mga pangkat etniko sa Pilipinas ngayon. Nagtatag sila ng maliliit na kaharian at balangay, nakipagkalakalan sa ibang mga isla sa Timog Silangang Asya, at bumuo ng sarili nilang sistema ng pagsulat at mga batas. Sa paglipas ng mga siglo, dumating din ang mga impluwensya mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Nakipagkalakalan ang mga Pilipino sa mga mangangalakal mula sa Tsina, India at Arabia na nagdala ng mga bagong produkto, ideya at paniniwala. Kumalat ang Islam sa mga bahagi ng Mindanao, kung saan itinatag ang mga sultanato na may sariling pamahalaan at kultura. Ngunit isang malaking pagbabago ang dumating noong ika-16 na siglo. Dumating ang mga Espanyol sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Bagamat maikli lamang ang pananatili ni Magellan, ito ang naging simula ng mahigit 300 taon ng pananakop ng mga Espanyol. Dinala ng mga Espanyol ang Kristyanismo at ang kanilang sistema ng pamamahala. Itinatag nila ang Maynila bilang kabisera at nagtayo ng mga simbahan, paaralan, at infrastruktura. Gayunpaman, ang kanilang pamamahala ay nagdulot din ng pang-abuso at diskriminasyon laban sa mga Pilipino. Napilitan silang magtrabaho, magbayad ng buwis, at talikuran ang kanilang mga tradisyonal na paniniwala. Hindi nagtagal, nagsimula ang mga pag-alsa laban sa mga Espanyol. Maraming Pilipino ang matapang na lumaban para sa kanilang kalayaan. Kabilang dito sina Lapu-Lapu, na matagumpay na ipinagtanggol ang Mactan laban kay Magellan, si Dagohoy, na namuno sa isang mahabang rebelyon sa Bohol, at marami pang iba na nagbuwis ng buhay para sa bayan. Sa huling bahagi ng ika-19 na siglo, lumakas ang kilusang nasyonalista. Ang mga intelektual tulad nina Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, at Andres Bonifacio ay nagmulat sa mga Pilipino sa kanilang mga karapatan at nagsulong ng pagbabago. Itinatag ni Bonifacio ang Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong makamit ang kalayaan sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Noong 1896, sumiklab ang Rebolusyong Pilipino. Pinangunahan ng mga Katipunero ang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Sa kabila ng mga unang paghihirap, lumakas ang rebolusyon sa ilalim ng pamumuno ni Emilio Aguinaldo.
Noong 1898, idineklara ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite. Ngunit maikli lamang ang kalayaan. Dumating ang mga Amerikano at nakipaglaban sa mga Espanyol. Pagkatapos ng digmaang Espanyol-Amerikano, binili ng Estados Unidos ang Pilipinas mula sa Espanya. Muling lumaban ang mga Pilipino sa pagkakataong ito laban sa mga Amerikano sa digmaang Pilipino-Amerikano. Ngunit sa huli, nanaig ang Estados Unidos at sinakop ang Pilipinas. Sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano, nagkaroon ng mga pagbabago sa edukasyon, infrastruktura, at pamamahala. Ngunit nanatiling matatag ang hangarin ng mga Pilipino para sa ganap na kalayaan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng Japan ang Pilipinas. Nagdusa ang mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapones. Ngunit may mga Pilipino rin na lumaban at tumulong sa mga Amerikano na palayain ang bansa. Noong 1946, sa wakas ay nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos. Ito ay isang malaking tagumpay para sa Pilipinong matagal nang naghahangad ng sariling pamamahala. Simula noon, ang Pilipinas ay naharap sa iba't ibang hamon at pagbabago. Ngunit ang diwa ng pagkakaisa, katapangan, at pagmamahal sa bayan na ipinakita ng ating mga ninuno ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino ngayon. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay isang patuloy na kuwento ng pakikibaka, pag-asa, at pagtitiis para sa isang mas magandang kinabukasan. Salamat sa panood! Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kahanga-hangang kuwento. Kita-kits sa susunod!